Di ba, nakaganto po ako, ay bigla niya po, gumanon po siya sa akin, sa may braso. Then, yung sa may ganto, para siyang umano dito, may tumunog sa ganto.
May tumunog o may...
Yan, oo. May tumunog po sa may bandang ganto, parang gumuhit siya. Ah.
Tapos?
Tapos yun, hanggang ngayon, nadala ko na.
Kailan niyo pa po yung naranasan o nangyari?
Hmm, matagal na po yun. Ay, may taon na po.
May taon na ba? Ilang doon din sa parteng to?
Eh, opo, yan lang po. Yan parte.
Oh. May tataas niyo naman po ba?
May tatas.
Oh. Habang nakaganyan, may nararamdaman ka bang masakit sa parteng ito?
Ito po. Para po siyang ano.
Habang nakaganyan, kung i-rate mo po ito ng one to ten, gaano kasakit yan?
Ah. Ten.
ten na kagad.
Hmm. Kanina pa po yung masakit.
Full palikod. Maintain, nakaganyan. May masakit sa likod mo dito? Saan po partikular? Turo. Ito ang masakit, hindi ito ang kabila. Dito.
Lala na.
Ito ang alay, ito masakit.
Hmm.
Gaano kasakit po ito?
Mga ano, mga five.
Five. Diba? Yung masakit dito? Ito, habang nakaganyan ka. Gaano kasakit ito? Hindi.
Mga eight.
Na?
Eight.
Eight. Ano yung masakit dito? Saan? Saan? Turo, turo.
Sa kabila pa rin.
Dito. Gaano kasakit yun?
Sobra na.
Parang yun, hindi ka.
Sakit na talaga yung katawan ko.
Sabi niyo po kanina ay merong number ten na masakit dito. Kamusta po ngayon? Wala na? Palikod. Yeah. Maintain lang po na nakaganyan. Sabi niyo po kanina merong number five na masakit dito. Kamusta po? Kamusta po yun? Kung number five kanina ngayon, gaano kasakit yan?
Wala na.
Ha?
Parang alay lang.
Parang alay na lang. So hindi na siya masakit. Alay na lang. Sabi niyo po kanina merong number eight na masakit dito. Ngayon,
Parang wala na.
one na lang din.
Ah.
Okay, good.
Parang naipit lang yung mga litid.
Ito. Number ten, sabi mo kanina na dito. Hindi nakangilit. <laughs> Number ten, kamusta ngayon? Wala na? Okay.